Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo. Kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang nagbibili ng mga baka, mga tupa at mga kalapati, at ang namamalit ng salapi. Gumawa siya ng isang panghagupit na lubid at ipinagtabuyang palabas ang mga mangangalakal, pati mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit at pinagtataob ang kanilang mga hapag. Sinabi niya sa mga nagbibili ng kalapati, "Alisin ninyo rito ang mga iyan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama." Naalaala ng kanyang mga alagad na sinasabi sa kautusan, "Ang aking malasakit sa iyong bahay ay parang apoy na nag-aalab sa puso ko." Dahil dito'y tinanong siya ng mga Hudyo, "Anong tanda ang maibibigay mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito?" Tumugon si Jesus, "Gibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng 3 araw." Sinabi ng mga Hudyo, 46 na taon na ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng 3 araw? Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Kaya't nang siya'y muling mabuhay, naalaala ng kanyang mga alagad na sinabi niya ito. At naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinabi ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Kagabi pa iniisip ko, sana sabi ko, sana wag umulan. Kasi pag umuulan, natatakot lumabas ang mga tagagagalangin. At walang magsisimba. Pero ngayon, at least, no, kahit na medyo pumapatak-patak, ay naririto kayo. At napakahalaga po na magkatipon-tipon tayo, magsama-sama para sa panalangin na nawa, no, kung hindi man po mawala ang bagyong paparating, tuloy, no, sa ibang lugar ay medyo matindi na po yung hangin at ulan.
Pero nawa ito po ay humina, no? Yun lang naman dalangin natin, humina at walang masyadong mapinsala sa idudulot ng bagyong ito. Kasi normal naman po, no, sa atin, o normal naman sa kalikasan ng bumuhos ang ulan o bumagyo. Mas matakot tayo kung walang bagyong darating. Kasi kailangan din yan. Balanse po, no, na babagyo para mabasa ang mga lupain na kailangan tamnan. Yun nga lang po, no, talagang dahil sa atin pong kapabayaan, dahil sa ating paglapastangan sa kalikasan, kung kaya nakakaranas tayo ng mga ganitong hagupit. Kaya nga maganda po na sa araw nito, matutunan natin ang halimbawa na ginawa ni Jesus sa ating pong Ebanghelyo, na kung saan ay siya po ay pumunta ng templo at nang makita niya ang templo, medyo kakaiba na ito. Naguguluhan na siya, maging ang mga tao, na para bang dahil ang templo o ang simbahan na tinatawag natin ngayon, dito po nagtitipon-tipon ang mga tao para maghandog ng pasasalamat, para humiling at manalangin. Kung kaya't, sabi nga po sa unang pagbasa, no, sa pangitain, no, na ipinahayag, yung templo, yan ay daluyan ng buhay. Nang sino man pumupunta sa templo, nagkakabuhay. Yun yung ipinapaliwanag sa atin sa unang pagbasa. Kaya sa Ebanghelyo, marahil yung nakita ni Jesus na templo nung siya ay bata pa, dahil di ba po sa kwento, taon-taon pumupunta ang mga magulang ni Jesus, kasama siya, pumupunta sa templo. Kasi yun yung required sa kanila eh, na taon-taon, bibisita ka, pupunta ka sa templo para maghandog sa lahat at sa dami ng biyaya na ipinagkaloob ng Diyos. At yung pagpapatuloy nga na paglapit sa Diyos para sa mas magandang buhay. Pero ngayon, ang sabi dito, naroroon ang mga nagbibili o mga nagtitinda ng baka, mga tupa, mga kalapati at namamalit ng salapi. Imagine niyo po, halimbawa, ito yung templo. Kasi ang laki-laki ng ating simbahan. Imagine niyo, biglang may nakapwesto dito, dyan sa bawat poste, may nakapwestong mga nagtitinda ng kalapati.
O kaya dito may mga money changer. Kasi ang mga tao, no, bakit may namamalit ng salapi? Kasi yung mga tao, manggagaling o nanggaling pa sa iba't ibang bansa o iba't ibang bayan, may kanya-kanyang currency. Eh doon, ang tinatanggap lang siyempre, yung pera ng mga Romano. So kailangan may nagpapalit. Pero dito po, tandaan niyo po ha, pakinggan niyo ng mabuti. Ipinagtabuyang palabas ni Jesus ang mga mangangalakal, pati ang mga hayop na ipinagbibili. Ipinagtabuyang palabas. Kaya ibig sabihin, yung iba lumalabis na, nasa loob na ng templo. Nakuha niyo po ba? Kaya nagalit na si Jesus. At yung galit na ito ay nanggagaling sa kanyang malasakit. Kaya nga, sabi, di ba, ang aking malasakit sa iyong bahay ay parang apoy na nag-aalab. Dahil hindi po pwedeng magpatuloy ito na ginawa na nilang palengke ang tahanan ng aking ama. Yun ang sinabi sa ating ebanghelyo. Imagine niyo ulit, no? Parang palengke. Eh di ba dapat tahimik, nagdadasal tayo, yung maging komportable. Pero bakit ginawang palengke? At ano ang ginagawa ng mga namamahala sa templo? Baka sila pa ang numero unong nagpasimula. Para saan? Para kumita na naman. Kaya nga, di ba? Malaking responsibilidad ng mga namamahala sa templo. Pero pinabayaan o sadyang nagpabaya sila at ginamit ang pagkakataong iyon para sila naman ay kumita. O hindi masama po, tandaan nyo ha, hindi masama yung mga pagbibenta sa labas. Pero yung pumasok ka na sa loob, yan, hindi na yan palalampasin ni Jesus. Naintindihan po ba? Kaya nga, sabihin niyo nga po ang salitang malasakit.
Malasakit.
Ulit, malasakit. So ito yung kailangan natin muli. Magkaroon tayo ng malasakit.
Bawat pari, halimbawa ako po, naitalaga dito sa simbahang ito. Nang ako po ay install dito, bahagi po ng binasa na ako po ay magpapanatili ng kabanalan, ng kaayusan, at higit sa lahat, sa mga taong pupunta dito, maibigay at maramdaman ang Diyos. Maibigay si Kristo. Kaya responsibilidad ko din pangalagaan ang kalinisan at kaayusan. Natitiyakin na malinaw na naiintindihan ng mga tao ang salita ng Diyos kapag ipinapahayag na ito. Kaya mahalaga po, halimbawa ito, yung ating audio, di ba? Nanaisin niyo bang magsimba pa dito kung hindi niyo naman naiintindihan? Eh, maraming kailangan tingnan. Sige nga, subukan niyo nga tumingala. Uy, tumingala kayo. Yung hiya na naman kayo, kunyari, no? Diba? Oh. Atin to eh. Ibinigay ito ng Diyos sa atin. Dito, para sa mga tagagalangin, ibinigay ito sa atin. Kaya ang bawat isa sa atin ay kinakailangan magmalasakit. Unang-una na ako. Magmalasakit. Minsan hindi po madali, no? Kasi minsan kailangan ko kayong kausapin, kailangan ko kayong lapitan, o kailangan natin ng pintura, kailangan natin pasaayos ito, kailangan na minsan mahirap sa akin na makiusap, na manghingi, no? Kasi talagang mahirap manghingi, no? Pero responsibilidad ko yan, unang-una na. Na itong bahay na ito, ang bahay ng Diyos, tahanan ng Diyos, na ang sino man at lahat ng mga anak ng Diyos na kapag pumunta dito, makaramdam naman ng kapahingahan, makaramdam ng kaginhawahan at lalo't higit, no? Yung presensya ng Diyos ay talagang maramdaman. Although, siyempre, kailangan nga pong mag-ingat kasi mahirap naman pag lagi niya na lang, ano ba yan si Father? Lagi na lang fundraising ng fundraising. Pupunta na lang ako dito para magbigay ng magbigay. Pero ito po yung panawagan sa atin din, no? Magmalasakit tayo. Kusang magmalasakit. Kaya nga, no, pangalawa, siyempre inaasahan na tutulong dito mga organisasyon, yung mga ministries na naririto, yung mga nagsiserve dito.
Magkaroon din ng malasakit. Hindi lang basta nandito para mag-serve. Yun nga lang, minsan dapat nga, no, malinaw sa mga naglilingkod, nandito kayo, sumali kayo para tumulong sa simbahan. Kaya nga, halimbawa, yung choir, kailangan nagpa-practice ang choir. Para na sa ganun, pag kumanta yung choir, yung mga tao, wow, salamat sa Diyos. Yung mga nagbabasa, yung mga lay minister, yung mga sakristan, tinuturuan din kasi kailangan ng formation. Bahagi kasi yon para matuto tayong magmalasakit. Yan lang, minsan, no, nababalitaan nyo, yung mga organisasyon namin, nag-aaway-away. Yung mga organisasyon namin, nagpapagalingan na para ano, pumasok ka ba dito para makipag-compete, para makipagpaligsahan, para makipagpagalingan? Eh, hindi tayo para magmalasakit. Diba? Kaya nga, oh, sasali ako dyan kasi gusto kong tumulong sa simbahan. Kasi yun yung maibibigay natin, tulong sa simbahan. Sabihin nyo nga ulit, malasakit. Sabi sa ikalawang pagbasa, sa ipinahayag, no, sa sulat ni San Pablo, sabi niya, pinapaalalahanan tayo na tayo rin, kung tayong nagtipon-tipon ngayon sa templo at tahanan ng Diyos, sabi niya, tayo rin ay ang templo ng Diyos, ang mga tao. Kaya nga kahit mawala ang haliging bato na ito, magpapatuloy ang simbahan sa pamamagitan natin. Kahit sakali tayo nagtipon, dahil tayo pa rin ang simbahan. Kaya ngayon, no? O, tingnan nyo nga ulit mga mukha ng katabi ninyo. Tingnan nyo ulit. Sige na, huwag kayong mahiya. Gusto ko lang ipaalala sa inyo, kayo ang simbahan. Kayo ang mukha ng simbahan. Kaya niyan, marami sa inyo nakikiisa sa panalangin natin at panawagan, matigil na ang korupsyon. Kaya marami nakikiisa sa pagsusuot ng puti para ipahayag ang atin pong hindi tayo sang-ayon at hindi tayo nagiging masaya sa nangyayaring nakawan. Dahil dito sa mga korupsyon na ito, sa kawalang malasakit ng mga inaasahan, naranasan ulit itong hagupit ng bagyong si Tino. At hindi lang si Tino ang dumating, at marami pang darating. Ngayon, maraming templo ang lubog, pinanghihinaan ng loob, Nanlalamig pa sa hanggang ngayon, nagsisiksikan sa mga evacuation center, hindi malaman paano babangon, hindi malaman paano magsisimula ulit. Dahil sa kawalang malasakit ng iilan. Pero kung mas maraming magmamalasakit, mas magiging madali at mas mararamdaman natin ang pagmamahal at presensya ng Diyos. Sabihin niyo nga ulit, malasakit. So hindi yung malasakit noon ay pinakita ni Kristo. So hindi tayo pwedeng tumatahimik lang. Pag alam ninyong may nangyayaring pang-aabuso na, kahit dito sa ating simbahan, magsalita kayo. Para hanggat maaga, malinis natin, maituwid natin ang anumang mga dapat na ituwid para magpatuloy ang tahanang ito ng Diyos. Amen?